Proseso po ba nito, ma'am, ah, pag nakita niyo yung mga post, eh, nire-report muna sa Meta at nagkakaroon kayo ng investigasyon o pwede niyo na pong ah, agad tugunan ito at ah, sampahan ng kaso?
Mhm. Po. Um, sa cybercrime po, marami po tayong things na i-consider since meron pong Data Privacy Act. So pag nakikita po tayo ng mga post na malicious post or mga mga fake news, ang ginagawa po natin ay nagre-request po tayo ng preservation uh, of data doon kay sa isang uh, social media platform po, or for example na mention niyo po sa Meta po, para po ma-preserve yung uh, post na ito or mismo yung account na ginamit sa pag-post. Kahit i-deactivate niya po, makikita pa rin natin kung paano na-create yung
Hmm.
Mm.
account or sino yung owner ng account. And by the time po, mag-request po tayo ng uh, cyber warrant sa court. And ito po yung in-implement natin sa mga social media platforms nang sa ganun ay malaman natin yung credentials or paano po na-create ang account, kung sino po yung owner ng account, anong pangalan, para malaman din natin po kung sino yung sasampahan natin ng kaso.
Mhm. Oo.
Hmm, walang takas pala kahit mag-deactivate, no?
Mm, mm.
Talagang may record na yan.